Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, ito ay request ng ating mga commenter. Pero syempre, mga kasawi, ay hindi ko na isa-isahin pa yung kanilang request. Ito na po yung pinakabuod ng kanilang request na ano ang mga sign na nagluloko na ang isang lalaki, mga kasawi. At syempre, magbibigay tayo ng pitong sign na kung paano nyo ba malalaman na nagluloko na ang isang lalaki, mga kasawi. At eto na po yung ating unang sign. Ang unang sign natin, mga kasawi, is late nang umuwi ang inyong asawa sa gabi. Ayan, mga kasawi. Alam nyo ba, mga kasawi, kapag kang isang lalaki ay nag-uumpisa na na magluloko, mga kasawi, alam nyo ba, ang dami nitong alibay. Lalong-lalo pa kapag ka during na ito ay uuwi sa inyong tahanan, pero umuwi na ito ng alas 12 ng madaling araw, alauna ng madaling araw, alas 2 ng madaling araw. So, ibig sabihin, isa lang yan sa mga sign na nagluloko na ang isang lalaki. So, magrarason ito na paaaring sasabihin niya sa'yo ay my loves kasi nga nag-OT kami ng trabaho, mayroong pinapagawa si boss, kaya ako ay na-late na umuwi. Kaya ako ay nag-OT sa aming trabaho or opisina, kaya late na ako umuwi. Pero ang kadalahanan talaga nun, mga kasawi, ay kasama niya ang kanyang kinalulukuhan na babae. Pero slash yan, mga kasawi, wait lang. Pero kapag kang isang lalaki naman talaga ay simulat sa umpisa ay eto yung ginagawa niya, so ibig sabihin ay masanay ka na lang. Pero kapag kang isang lalaki talaga ay simula ito na hindi niya ito ginagawa, na late na itong umuwi sa inyong tahanan, so ibig sabihin meron ng pagbabago. So mga sign na maaring nagluloko na ang inyong mga asawa. Ayan, mga kasawi, yung ating una na sign. Ang pangalawang sign natin, mga kasawi, is palaging galit sa'yo. Ayan. Alam nyo ba ang mga kalalakihan kapag sila ay malapit nang nagluloko or nagluloko na talaga sila, mga kasawi, alam nyo ba kahit konting kibot ng kilos nyo, alam mo ang nangyayari, galit na galit sa inyo ang isang lalaki. Halos murahin ka na lang, halos ipagtulakan ka na lang. Dahil syempre iba na yung kanyang atensyon. Kung ang dati ay nilalambing ka ng asawa mo dahil wala pa itong cheating na nangyayari. Pero kapag ka once na ito ay nag-cheat na sa inyo, mga kasawi, aba naman, palaging galit ang inyong mga mister at wala ka nang ginawang tama para sa kanila dahil syempre iba na yung nagiging tama para sa kanila. Yun na doon sa isang partido na kanyang kinalolokohan na babae, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Itong sign natin, mga kasawi, is laging nag-hangout kasama yung kaibigan niya. Ayan, mga kasawi. Alam nyo ba ang mga kalalakihan kapag ka eto ay hindi nagluloko, mga kasawi, halos tamang oras sa pag-uwi, halos hindi mapabarkada at higit sa lahat sa inyo lang ang kanyang atensyon.
Pero kapag ka ang isang lalaki ay malapit na itong nagluloko or nagluloko na mga kasawi, alam nyo ba, ang daming pasikot-sikot na gagawin yan mga kasawi. Kagaya na mag-hangout sila ng mga kaibigan niya. Siyempre yung groups na punta ng rides, magra-ride sila kung saan-saan. Siyempre yung kanyang kasama ay ang kanyang babae na kinalolokohan. Kumbaga rason niya lang yun na mag-hangout sila with friends, pero ang katotohanan nun ay nag-uumpisa na ang kanilang relasyon mga kasawi at ang kanilang pagluloko. Pag mo lang siya mapagalitan ay sasabihin niya sa'yo ay mag-hangout siya with kanyang friends mga kasawi. So yan lang po yung ating pangatlo na sign. Pang-apat mga kasawi is wala na siyang oras para sa'yo. Kung dati hindi pa siya nagluloko mga kasawi, lahat ng oras ay binibigyan ka. Ayan. Halos umaga, tanghali, gabi, bago matulog, kinakamusta ka ng asawa mo kung ano na ang mga nangyayari para sa'yo. At may oras siya na makasama ka. Pero kapag once na ito ay nagloko mga kasawi, alam nyo ba, lahat ng yan ay biglang maglalaho. Halos hindi ka na niya makamusta, halos hindi ka na niya machat, at wala na siyang pakialam pa sa'yo kung kayo ba ay ano na ang mga nangyayari sa buong araw. Basta para sa kanya ay wala na siyang panahon para sa'yo kasi nga dahil meron na siyang ibang kinalulukuhan na ibang babae mga kasawi. Lang po yung ating apat na sign mga kasawi. Panglima natin mga kasawi, alam ko na maraming makarelate dito sa ating panlima. Meron ng password yung cellphone or laptop niya. At ang mister niyo ay hindi pa nagluloko mga kasawi. Hinahayaan lang niya na wala itong password ang cellphone niyo, kahit nahiramin mo pa ito sa kanya ay baliwala lang para sa kanya. Saan niya, saan niya lang ito nilalapag, wala siyang pakialam sa cellphone niya at hindi na nga niya ito mahawakan dahil kasama ka naman niya. Pero kapag once ang isang lalaki ay nag-cheat na sa'yo, alam mo ba, hindi niya halos malapag-lapag ang kanyang cellphone. Magugulat ka na nga lang minsan kahit hawak niya yung cellphone niya, may nakinakausap siya, may napapangiti-ngiti pa siya sa kanyang cellphone habang may kinakausap siyang iba mga kasawi. At hindi lang yon, hindi kapit para sa kanya. Alam mo ba mga kasawi, ang ginagawa niya ay lumalayo siya sa'yo para hindi mo malaman kung sino yung mga kinakausap niya at kung ano yung mga conversation na ginagawa niya mga kasawi. Ganon yung mga lalaki na nagluloko mga kasawi. Ayan yung ating panlima na sign. Anim natin na sign mga kasawi is palaging nag-aayos ang asawa ninyo. Kung dati hindi siya nagluloko, wala siyang pakialam sa kanyang figure or katawan or sa kanyang mukha mga kasawi.
Kahit na hindi siya nakapagsuklay, okay lang para sa kanya. Kahit hindi na siya makapagsalamin, okay lang para sa kanya. Kahit na ang suot niya ay butas-butas, wala siyang pakialam. Pero kapag once na ito ay nagluloko na mga kasawi, biglang magbabago ito. Hindi siya umaalis na hindi siya mabango. Hindi siya umaalis na hindi maganda ang kanyang kasuotan. At hindi din siya umaalis na talagang magulo ang kanyang buhok. Kailangan palagi siyang ayos para kapag once na nagpapa-impress siya doon sa kanyang bagong kinalulukuhan na babae, ay gwapong-gwapo siya tingnan para mas nagiging komportable siya sa paningin ng ibang babae or kinalulukuhan niya mga kasawi. So yan po yung ating pang-anim na sign. Pitong sign, ayan. Wala na siyang gana pagdating sa'yo sa kama. So syempre mga kasawi, kung dati na hindi pa siya nagluloko ay sobrang pananabik ng inyong mga mister sa inyo, halos araw-araw ay merong nangyayari sa inyo at talagang andun yung pananabik niya sa'yo at sobrang exciting siya pagdating nyo sa hana-hana mga kasawi. Pero kapag ang isang lalaki ay nagluloko na ito mga kasawi, ay hindi na kayo nito mahalikan, hindi na kayo mahawakan, at higit sa lahat kahit anong yaya mo sa kanya pagdating sa kama ay hindi ka nito papansinin dahil iba ang nasa utak niya at nasa puso niya at higit sa lahat at hindi na ikaw yun. So wala na siyang interest pagdating sa'yo sa kama. Baliwala ka na sa kanya. Wala ka ng dating para sa kanya. So ang gusto niyang makasama sa kama ay yung babae niya na bagong karelasyon mga kasawi. Kaya kahit na nagyaya ka sa kanya ay wala na siyang pakialam sa'yo, dead man na lang. Kapag hinahawakan mo siya ay galit pa siya sa'yo mga kasawi kasi nga wala na siyang interest sa'yo na makipaghana-hana dahil parang pinandidirihan ka na niya dahil meron na siyang ibang kasiping mga kasawi at yun na yung gusto niyang makasama pagdating sa kama mga kasawi. At syempre hindi mawala yung aking advice sa topic na ito. Kapag once na ang isang lalaki ay nakakaramdam ka ng pagbabago para sa kanya, kahit sa pitong sign na yan ay nararanasan mo ito sa iyong asawa o sa iyong mister, kailangan ay mas aagapan mo ito ng maaga agad, hindi lumalim ang kanilang pagmamahalan mga kasawi. Kumbaga mag-uumpisa pa lang sila, kailangan mo na itong suwatain at kailangan mo na itong pigilan mga kasawi. Kung kinakailangan na paaminin mo ang iyong asawa, ay gawin mo ito. Konsensyahin mo siya. Gawan mo ng paraan para lumambot ang puso niya na mapaamin mo siya na meron na siyang ibang babae mga kasawi. Yan lamang po. Ayan mga kasawi. Lagi niyong tatandaan yan ha. So syempre, maraming salamat. Pero syempre mga kasawi ha, hindi naman sa nilalahat na ganito yung mga sitwasyon ng mga kalalakihan. Pero malalaman nyo rin ito kapag ka sila ay nakakasama ninyo simula sa umpisa hanggang sa merong pagbabago sa kanilang sarili mga kasawi.
Yun lamang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe. Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.